Dating sinasamba, dating untouchable. Pero ngayon, bumababa ang numbers, dumadami ang kritiko. At ang mas nakakagulat, ang sinisisi ng ilan ay hindi oposisyon, kundi si Mocha Uson mismo. Teka lang, paano nangyari ito? Rodrigo Duterte, isa sa pinaka-popular na presidente sa kasaysayan ng Pilipinas, isang leader na minahal ng masa, kinatakutan ng kalaban, at sinuportahan ng milyon-milyon. Pero ngayon, unti-unti raw nabubura ang legacy niya. At ang dahilan, ayon sa ilan, si Mocha Uson, dating dancer, naging vlogger, naging opisyal, at ngayon laman na naman ng kontrobersya. Pero bakit siya? At paano siya naging simbolo ng bumabagsak na tiwala sa Duterte camp? Si Mocha Uson, dating entertainment personality, biglang sumikat bilang pro-Duterte social media influencer. Ginamit ang kanyang platform para ipagtanggol ang administrasyon, sabay sabak sa gobyerno bilang appointee sa iba't ibang ahensya. Pero mula pa lang noon, may agam-agam na ang marami. Walang public service experience. Walang background sa policy. Puro sigaw, kulang sa laman. At hindi nagtagal, sumabog ang mga issue. Fake news, misinformation, lavish spending, lahat ng ito idinikit sa kanyang pangalan. Sa bawat press release, may katapat na meme. Sa bawat banat niya sa oposisyon, may resbak mula sa publiko. Hanggang sa dumating na ang punto kung saan sinasabi ng ilan, hindi si Mocha ang nakatulong sa legacy ni Duterte. Siya ang sumira rito. Kung dati ay itinuturing na asset, ngayon marami na ang nagsasabing liability si Mocha. Bakit? Unang-una, ang tono ng kanyang content, aggressive, confrontational, minsan bastos. Sa social media, may mga clip pa siya na tila nang iinsulto, nang iinit ng ulo, at hindi naglalabas ng balanced information. Minsan nga, hindi lang kritiko ang nadadamay, pati supporters, nasasagasaan. Isang dating Duterte voter ang nagkomento sa Reddit. "Sineryoso namin ang kampanya, tapos si Mocha ang nilagay sa pwesto, parang insulto sa intelligence ng mga supporters." Sa X, Twitter, may thread pa na nagsabing may pattern umano ng paninira at character assassination tactics si Mocha. At dahil sa kanyang visibility, siya raw ang naging mukha ng movement. Kaya nang bumaliktad ang opinyon ng masa, si Duterte ang nadamay. Dagdag pa riyan, may mga video na lumabas kung saan tila ginagamit ni Mocha ang kanyang plataporma para sa personal na paninira. Hindi batay sa ebidensya, kundi batay sa emosyon. Hindi raw ito ang inaasahan ng mga taong naniwala sa platapormang totoo lamang ang isinusulong. Ang pinakamatinding issue, yung tungkol sa umano'y paggamit ng government connections ni Mocha para pondohan ang ilang pro-Duterte media pages na ayon sa ilang ulat ay ginagamit sa pagkalat ng disinformation. May mga leaked documents na ikinakalat online, hindi verified pero viral, na nagpapakita ng koneksyon sa ilang digital agencies na tumanggap umano ng pondo galing sa gobyerno. Walang direktang ebidensya pero ang damage nandyan na.
Sabi ng isang netizen, kahit walang kaso, reputasyon ang sinira at ang pinakaapektado, si Duterte mismo. Ngayon, kahit tapos na ang termino ni Duterte, ang mga kontrobersyang naiwan ng mga kaalyado niya ay patuloy na inuungkat. Lalo pat may mga bagong leader na handang gamitin ang mga ito para pabagsakin ang kanyang political legacy. Sa politika, hindi lang presidente ang sinusuri ng publiko, pati mga taong pinapaligid niya. Sa kaso ni Duterte, si Mocha Uson ang naging pinaka-visible, pinaka-vocal at pinaka-controversial sa kanyang mga kaalyado. Kaya ngayong unti-unting bumababa ang ratings at tiwala sa legacy ng dating Pangulo, natural lang na itanong, si Mocha ba ang nagbigay ng boses sa masa? O siya rin ba ang dahilan kung bakit napagod ang masa sa sigawan? Dapat ba talaga siyang sisihin? O scapegoat lang siya ng mas malalim na problema? Isang sistemang hinayaan ang loyalty ang manaig sa credibility? Pero gaya ng dati, lahat ng ito ay obserbasyon pa lang. Mga haka-haka, social media reactions, at impormasyong hindi pa kumpirmado. Pero kung sa tingin ng masa may mali, kailangan bang maghintay ng court case bago kumilos? Kayo na ang humusga. Si Mocha Uson ba ang dahilan kung bakit unti-unting lumalabo ang pangalan ni Duterte? O talagang hindi lang niya kayang i-handle ang spotlight na ibinigay sa kanya? Comment your thoughts below. At kung may kilala kang dati ring supporter na nabitin, i-share mo sa kanya ang video na to. Baka ito na ang simula ng mas malalim na pagkalantad ng katotohanan.